Apollo Quiboloy?
Yung pagkahuli ni, ang particular sa pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay para, uh, pakitanong niyo lang sa S I L G, si S I L G lang i-interview niyo dahil ang mga details doon ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at uh, in fairness to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil uh, pinasundo ng eroplano. So, and uh, may convoy na pinalabas sa K O J C.
Ang kinikwento niyo kanina ay uh, siya ay sinundo ng C one thirty with uh, itong uh,
Hindi ko sigurado na kinundo sinundo ng C one thirty. Ah, basta namataan natin ang C one thirty na naglanding sa T O G eleven at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung uh, siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating uh, AVSEO, yung Aviation Security Group na, na unit natin, and then dinala sa aeroplano.
So R D, uh, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Eh, hindi naman tayo nagduda dun. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At naki, napa, napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating humaba ang ating paghahanap dahil uh, napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po masasabi niyo ngayon sa inyo pong uh, sa tropa na matyagang nagantay, nag, uh, uh, nag-operate for sixteen days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nag, nag, uh, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para para ma para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At uh, sagot ko ngayong gabi ang uh, lechon at uh, band. <laughs>
Uh, ano naman po masasabi ninyo, General, sa uh, mga mga taga K O J C?
Ah, well, ako'y uh, nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa K O J C sa kanilang kooperasyon at uh, uh, may mga pagbabangayan siguro, pagkaka, hindi pagkakaintindihan at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that uh, this will be the start of the healing at uh, hindi tayo magkaaway ho, hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa akin trabaho. Kung kaya't uh, ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it uh, our way.
Hello, sir.
Ayan po si, ah, si General uh, Torre.
Sir, salamat, salamat, sir. Yes, sir.
At ah, medyo wala pa rin sabi nga, uh, sinasabi niya
At uh, kausap ngayon, uh, kausap ngayon ni Brigadier General Nicolas Torre the third, si P N P Chief uh, General Rommel Marbil.
siya
At uh, nagpapaabot ng congratulations.
resulta itong kanilang naging operasyon.
So, sir, oh, okay, dalawang linggo kayong nag-ikot. Sa saan kaya nagtago si Quiboloy?
Um, tama kami. Tama kami. Yung sa presentation ko, tama yun. So, uh, we will think. Um, yung mga kung ano, ang mga details, uh, will uh, will just I'll just give you sa mga official press statement natin. Okay, so ako'y nagpapasalamat lamang sa inyong pagkakataon sa ibinigay niyo sa akin. I do hope to see you tomorrow kung medyo malinaw na ang mga detalye. Okay?
Ulitin ko lang, sir, sa uh, na deployment ng napakaraming pulis. Ano sana yung plano ng P N P?
Yun na yun. Yun na yun. Uh, whether he surrenders or not. Eh, basta yun ang mga detalye natin. Uh, sabihin ko na lang bukas. Okay? Sige. Marami mga boss namin. Eh, papasalamat. Sige. Tuloy na muna tayo.
Reaction niya, sir, sa na nahuli, nahuli or na
Ah, isa sa big, big relief. Napaka nakakagaan ng loob. Makakatulog muna tayo. Bawi muna ako ng tulog. Alas otso na. O alas, mag, alas, alas siyete na. Eh, bawi muna para makabawi man ng mga anim na oras na tulog.
yung P N P, sir, uh, nandun pa rin? Hanggang kailan kaya sila?
Nagdi-remove na. Papauwi, nagpauwi, pinapauwi ko ng mga bata natin.
Okay. Ah, pwede niyo ma- masabi, sir, kung uh, ilang oras na ang tulog niyo everyday? May mga nights ba na sleepless nights?
Uh, average siguro mga tatlo. Alauna, alas kwatro. Kasi yun na, hanggang alas dose kasi critical eh. Eh, alas kwatro, eh, kwan din yan eh. Eh, yun na naman ang takot na takot ako na baka mapagsarahan kami ng gate eh. Kaya sinusupervise natin talaga yun.
Hahanapin pa rin ba yung underground facility?
Um, sasabihin niya naman yan. Eventually, sasabihin niya yan.
Yes, sir.
Salamat.
Salamat po. At